Ikaw ang tatanungin mga kapatid, do you agree na malapit nang dumating ang Panginoong Hesus? Mapapansin mo kapatid, nasa huling yugto na tayo ng mundo. Andyan na yung mga pagsakop at matindi na ang mga digmaang nagaganap. Magugulat ang lahat ng tao dahil sa magaganap na ito. Ito ang huling pagsakop ng bansa sa mga bansa sa buong mundo. Kung mapapansin nyo, konektado yung history doon po sa mga biblical prophecy na hindi nagsisinungaling yung Biblia sapagkat marami pong naganap na mga nangyari po sa mundo po natin, sa kasaysayan ng mundo. At ang tatalakayin ko sa iyo kapatid na magaganap po sa huling panahon ay nakalagay po sa Daniel chapter two. Ito yung panaginip ni Haring Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. Hindi niya maintindihan yung kanyang panaginip na ibinigay sa kanya ng Panginoon na mangyayari sa huling panahon mula sa kanyang paghahari hanggang sa katapusan ng paghahari dito sa mundo. Ang isang mahirap pa dito, hindi niya na maalala yung detailed ng kanyang panaginip. Nagpatawag siya ng maraming matatalinong tao sa lamangkero, ngunit hindi ito mapaliwanag. Hindi rin masabi kung ano yung kanyang panaginip. At merong propeta ng Diyos na ang pangalan ay Daniel. Si Prophet Daniel po nakapagpaliwanag ng mangyayari po sa huling panahon sa panaginip ni Nebuchadnezzar. Dito kayo magugulat mga kapatid, sapagkat napanaginipan ito ni Haring Nebuchadnezzar, ngunit isinalaysay din at ipinaliwanag din sa pangungusap ng Diyos kay Prophet Daniel at isinalaysay ito ni Daniel kay Haring Nebuchadnezzar. Daniel chapter two verse twenty-nine hanggang thirty-one, habang natutulog po kayo, mahal na hari, nananaginip kayo tungkol sa mangyayari sa hinaharap. Ipinapalam ito sa inyo ng Diyos na tagapagpahayag ng mga mahiwagang bagay. At inihayag sa akin ng Diyos ang inyong panaginip hindi dahil sa mas matalino ako kaysa sa iba, kundi para mapaliwanag ko sa inyo at maintindihan nyo ang gumugulo sa inyong isipan. Ito po ang inyong panaginip. May nakita kayong malaking rebulto na nakakasilaw, nakatayo sa inyong harapan at nakakatakot tingnan. Kung ipipicturize po natin yung panaginip ni Haring Nebuchadnezzar at ini-explain ni Daniel, ito po yung itsura. Yung isang napakalaking rebulto na nakakasilaw at nakakatakot tingnan. Magtataka kayo, bakit kay Haring Nebuchadnezzar ipinakita yung vision o yung panaginip na magaganap po sa kasaysayan ng mundo at mangyayari sa huling kapanahunan ng ating mundo. Ang Daniel chapter two ay konektado sa Revelation. Ang Babylon po kasi mga kapatid ay six times na nabanggit sa Revelation dahil merong sinabi ang Revelation na sa pagdating ng Panginoong Hesus, ipapakita ng Diyos na ang kanyang kaharian sa buong mundo at kinapal ang mananatili magpakailanman. Ang Babylon is the first civilization country or kingdom, isang tanyag Makapangyarihang bansa at kaharian. Sa pagre-reign ng Babylon Empire, dito isinalaysay at pinakita kay Haring Nebuchadnezzar yung mga naganap na po sa kasaysayan ng mundo at magaganap sa mga huling panahon. Kung ikukumpara natin ang Babylon Empire sa panahon nila, parang sila yung U S sa panahon po natin. Makapangyarihan, tanyag, sikat po, at sibilisado. Nakaptib ang Israel nation dahil sa pagtalikod nila sa Panginoon. Kaya pinahintulutan ng Panginoong Diyos na ang Israel ay masakop sa pamamahala ni Haring Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. At ito yung pinakita kay Haring Nebuchadnezzar sa kanyang paghahari sa kanyang kapanahunan. Sa kanyang panaginip, ito'y nakakakilabot, nabagbag ang kanyang damdamin at hindi niya maalala. At si Propeta Daniel ang nakapagpaliwanag ng lahat ng ito. Daniel chapter two verse thirty-one hanggang thirty-six. Ito po ang inyong panaginip. May nakita kayong malaking rebulto na nakakasilaw na nakatayo sa inyong harapan at nakakatakot tingnan. Ang ulo nito ay purong ginto. Ang mga bisig at dibdib ay pilak. Ang tiyan at hita ay tanso. Ang kanyang mga binti ay bakal at ang kanyang mga paa naman ay bakal at luwad. At habang tinitingnan niyo po ang rebulto, may batong natipak na hindi kagagawan ng tao. Tumama ito sa mga paang bakal at luwad ng rebulto at nawasak ang kanyang mga paa. Agad namang nadurog ang buong rebulto na gawa sa bakal, luwad, tanso, pilak at ginto. At parang naging ipa sa giikan na ipinadpad ng hangin kung saan-saan. Pero ang batong bumagsak sa paa ng rebulto ay naging malaking bundok at pumuno sa buong mundo. Ang ulong ginto ay sumisimbolo sa Babylon Empire na tinatawag na Gold Empire. Tumagal ang Babylon Empire sa panahon ng six hundred five to five hundred thirty-nine B C. Napakayaman na kaharian, napakayaman na bansa dahil yari sa ginto. Merong tinatawag na Temple of Marduk made by gold. Makikita nyo rin po, isa sa ancient wonders of the world ay yung Hanging Garden of Babylon. Sa kagustuhan nila na mag-reign ng mahabang panahon, ito yung naka-scribe sa bricks. Made it last forever. Ngunit may kapanahunan lang ang kanilang paghahari. Daniel chapter two verse thirty-eight, ipinasakop niya sa inyo ang mga tao, mga hayop at mga ibon sa lahat ng dako. Kayo ang sumisimbolo sa gintong ulo ng rebulto. Merong katapusan rin po. Kaya merong sumunod na kaharian doon sa simbolismo ng rebulto. Daniel chapter two verse thirty-nine, ang susunod sa inyong kaharian ay mas mahina kaysa sa inyo.
Ang kahariang naghari sa buong mundo pagkatapos ng Babylon Empire ay tinatawag na Medo-Persia, the Silver Empire. Tanyag sa pakikipaglaban ng Medo-Persia sa paggamit ng mga kagamitang pilak na pandigma. Nakalagay sa Cyrus Cylinder yung pagsakop at pagkatalo ng Babylon Empire sa kamay ng Medo-Persia, sa Silver Empire, sa pamumuno ni King Cyrus of Persia with King Darius. Tumagal ng one hundred fifty years na nakalagay po at naprophesy sa Bible ang paghahari po ng Medo-Persia. five hundred thirty-nine to three hundred thirty-one B C, naging pinakamakapangyarihan ngunit hindi rin nagtagal na imperyo. Pangatlo, yung Bronze Empire sa pagro-rule ni Alexander the Great. Ang Bronze Empire ang tumalo sa buong Medo-Persia. Ang kanilang kagamitang pandigma ay yari sa tanso. Daniel chapter two verse thirty-nine, ang ikatlong kaharian ay sumisimbolo ng tansong bahagi ng rebulto at ang kahariang ito ay maghahari sa buong mundo. Naghari ang Grecian Empire sa buong mundo sa loob ng three hundred thirty-one to one hundred sixty-eight B C, ngunit hindi rin ito nagtagal. Dahil sa pang-apat na imperyo na pumalit sa Bronze Empire ay yung tinatawag na Roman Empire, the Iron Kingdom. Ang Roman Empire na tinatawag na Iron Kingdom ay pinakamahabang naghari sa buong mundo sa loob ng one hundred sixty-eight B C hanggang four hundred seventy-six A D. Mahaba ang binti na sumisimbolo dahil mahaba ang naging paghahari ng Roman Empire sa buong mundo. Sa paghahari ng Roman Empire sa buong mundo, sa kahabaan po nito nasakop nila ang buong Europa, part of Asia at part of Africa. Napakaluwang po ng nasakop nila kung titingnan nyo po yung mapa ng Roma. At ang kagamitang pandigma na ginagamit po nila ay yari sa bakal. Kaya sila tinawag na Iron Kingdom. Pinakamalakas na nag-reign sa buong mundo ay ang Roman Empire. Kinikilala at tinitingnan ng karamihan ng Roman Empire na napakalakas at napakamakapangyarihan sa haba po ng kanilang paghahari sa buong mundo. Sa rulership ng Roman Empire, ipinanganak ang ating tagapagligtas, ang Panginoong Hesus. Ganon din sa pagkapako ng Panginoong Hesus sa rulership pa rin po ng Roman Empire. Daniel chapter two verse forty, at ang ikaapat na kaharian ay kasintatag ng bakal. Kung paanong ang bakal ay dumudurog, ang kahariang ito ay dudurog din ng ibang mga kaharian. Yung dalawang binting mahaba po ay sumisimbolo sa napakahabang pag-reign ng Roman Empire sa buong mundo. Kung isipin rin natin kung gaano katatag dahil sinasaysay ng Daniel chapter two na napakalakas at napakatibay na kayang dumurog ng kahit anong kaharian that time. Dahil yung bakal at yung bakal, kapag pinagdikit yung pampipi, kahit anong durugin po niya na bagay ay mawawasak at masisira. Ganong katatag At ini-explain ng Daniel chapter two ang lakas ng imperyo ng Roma that time. Daniel chapter two verse forty-one, ang mga paa na yari sa bakal at luwad ay nangangahulugang mahahating kaharian, pero mananatili itong malakas dahil ikaw mismo ang nakakita na may halo itong bakal. Ang sumunod sa imperyo o sa kaharian na pumalit sa Iron Kingdom ay yung tinatawag na Mixed Iron and Clay Kingdom. Ang mga daliring bakal at luwad na mga paa ay nangangahulugan na may bahagi ang kaharian na matibay at may bahaging mahina. Ang pagsasama ng bakal at luwad ay nangangahulugang magkakaisa mga pinuno ng mga kahariang ito sa pamamagitan ng pag-aasawa ng magkaibang lahi, pero hindi rin magtatagal ang kanilang pagkakaisa katulad ng bakal at luwad na hindi maaaring paghaluin. Ang iron ay matatag kapag purong iron lang din, kapag bakal na made. At ang clay, matatag at matibay pag purong clay lang. Pero kapag pinagsama ito, magiging mahina po ito. At wala po kayo makikitang ganun. Ang tumutukoy sa sampung daliri ay yung tinatawag na Divided Europe. Ang Roma ay nahati sa sampung bahagi, England, Germany, sa France at Italy. Ano sa tingin nyo ang pinakamalakas na bansa sa panahon natin? Ang U S ay anak ng England. Kung alam nyo ito, let me know in the comment section. Tinatry na i-combine ang buong Europa. Tinry ni Napoleon Bonaparte, Charlemagne at Adolf Hitler. Kahit may European Union ay hindi pa rin magiging intact. Mula sa Gold Empire hanggang sa Mixed Iron and Clay Empire, ninety-nine percent ay naganap na po doon sa prophecy. At meron na lang tayong hinihintay sa kapanahunan natin. Yung isang kaharian na maghahari at wawasak sa buong kaharian na isinalaysay po ng Daniel chapter two. Na yung kaharian na tipak na bato na wawasak at dudurog doon sa paa ay ang kaharian ng Diyos na maghahari magpakailanman. Sa panahon ng mga haring ito, ang Diyos sa langit ay magtatayo ng isang kaharian na hindi babagsak kailanman. Hindi ito matatalo ng alinmang kaharian, kundi wawasakin pa niya ang lahat ng kaharian at mamanatili ito magpakailanman. Katulad ito ng iyong nakitang tipak na bato mula sa bundok na hindi kagagawa ng tao, na dumurog sa rebultong yari sa bakal, tanso, luwad, pilak at ginto. Tingnan nyo maigi kapatid, saan na tayo sa kapanahunan na ito? Nangyari na ang ninety-nine percent po doon sa mga naunang imperyo at mga kaharian. At ang hinihintay na lang natin yung bato na dudurog doon sa paa na kapag ka tumama po ay mawawasak at nanatili yung tipak na bato. Ang kaharian yon ay hindi matatalo at hindi magagapi kailanman. At ang kaharian na yon ay ang kaharian ng Diyos na mananatili magpakailanman. Ito yung sinabi ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter twenty-four. Tayo ay nasa huling panahon na dahil makakarinig ang lahat ng mga nasa huling panahon ng mga digmaan ng mga bansa at kaharian.
Ang salitang eschatology po is study of the last things, mga bagay na magaganap po sa huling panahon. Marami po ang gustong pakinggan ito, marami gustong malaman kung ano ang mangyayari po sa mga huling kapanahunan ng mundo. Kung mahilig po kayo sa last things, last days, end times, biblical prophecies, marami po kayong mababasa at mapapanood na nakalagay po sa Bible na magaganap sa mga huling kapanahunan. Gaya ng lagi kong sinasabi sa mga bawat video na re-release natin, sapagkat ang salita ng Diyos ay maaasahan at panghahawakan. Lahat po nakalagay dito ay tugma sa kasaysayan natin. Lahat din na magaganap dito ay nakalagay rin mga kapatid sa mga prophecies na nakalagay po sa Bible. Isa na po dito mga kapatid yung napanaginipan ni Propeta Daniel sa Daniel chapter seven. Yung apat na halimaw na lumitaw po sa kanyang panaginip at pinaliwanag sapagkat ito yung mangyayari po sa mga huling kapanahunan at ang mga nangyari po sa kasaysayan ay nakalagay po sa Daniel chapter seven. Daniel chapter seven verse one. Noong unang taon ng paghahari ni Belshazzar sa Babylonia, nagkaroon ng mga pangitain si Daniel sa kanyang panaginip. Ito ang panaginip na kanyang isinulat. Daniel chapter seven verse two. Isang gabi may nakita akong pangitain sa isang malawak na dagat na hinahampas ng malakas na hangin mula sa apat na direksyon. Mula sa dagat ay biglang lumitaw ang apat na magkakaibang hayop. Daniel chapter seven verse four, ang unang hayop ay parang leon, pero may pakpak ng agila. Kitang-kita kong pinutol ang kanyang pakpak. Pinatayo siya na parang tao, binigyan ng kaisipang tulad ng sa tao. Ang unang halimaw na lumitaw po doon sa karagatan na nakita ni Daniel ay yung leon na sumisimbolo po doon sa Babylon Empire. Ang lion po ay sumisimbolo sa paghahari sapagkat ang lion is king of the jungle. Ganon din ang Babylon Empire sa kanilang kapanahunan, sila po yung naghari, nag-rule ng napakatindi at napakamakapangyarihan. Sila rin po yung ulo doon sa statue na panaginipan ni Haring Nebuchadnezzar. Sumisimbolo din yung lion sa Gold Empire na makapangyarihan. Meron itong pakpak na katulad ng sa agila na napakabilis nilang i-conquer yung mga bansa sa kanilang kapanahunan. Tingnan nyo maigi kung gaano kagiting at kalakas yung leon, kung paano niya kainin yung kanyang prey. Ganon din mga kapatid, yung agila kung gaano kalakas lumipad at kabilis pong mag-capture ng kanilang mga kakainin at kanilang mga dadagitin. Ganon din po yung sinisimbol ng kaharian ng Babylonia that time. Napakalakas at napakabilis na mag-conquer ng mga bansa at mga kaharian. Kahit gaano siya makapangyarihan at kabilis mag-conquer, hindi po nagtagal din ang kahariang ito. Doon po sa panaginip ni Daniel, pinutol po yung pakpak at merong pumalit. Daniel chapter seven verse five, ang pangalawang hayop ay parang oso na nakatayo siya sa dalawang hulihang paa at may kagat siyang tatlong tadyang. May tinig nagsasabi sa kanya, sige, magpakasawa ka sa karne.
Second is bear or yung oso, kumakatawan po sa Silver Kingdom, dun din sa napanaginipan ni Nebuchadnezzar. At yung oso at Chess Empire po na ito, ito yung Medo-Persia. Ang oso ay sumisimbolo sa napakalaki, large ruled nations, ang silver or yung tinatawag na Chess Empire, yung Medo-Persia. Natalo niya ang Babylonia, ang Lydia at ang Egypt. Biruin mo kapatid kung gaano kalakas ang imperyong ito, the Silver Empire or yung Bear Empire, Chess Empire na Medo-Persia. Tinalo nila yung Gold Empire na Babylon na napakalakas sa kanilang era. Yung oso na kumakatawan sa napakalawak po na pagsakop sa buong mundo. At yung kagat-kagat niyang tatlong tadyang, yun po yung nasakop niya sa kanyang paghahari. Yung Lydia, yung Babylon, at yung Egypt. At hindi rin nagtagal ang imperyong ito at merong pumalit sa kanya. Daniel chapter seven verse six. Ang pangatlong hayop ay parang leopardo. Meron itong apat na pakpak sa likod at may apat na ulo. Binigyan siya ng kapangyarihan upang mamahala. Yung pangatlong lumitaw na halimaw ay yung leopardo. Nang ibig sabihin is Greece Empire, yung Bronze Empire sa statue na tumalo po doon sa Silver Empire at namayagpag po sa kanilang kasaysayan. Napakagiting na mandirigma at nagrule sa buong mundo na ang pangalan po ay Alexander the Great. Ang apat na pakpak at apat na ulo ay sumisimbolo sa apat na general ni Alexander the Great. Si Cassander, si Ptolemy, si Lysimachus, at si Seleucus. Ang leopardo ay sumisimbolo sa napakabata at napakagaling pagdating po sa pakikipagdigma. Sa pamamagitan at pag-rule ni Alexander the Great na may kasamang apat na general na sumisimbolo rin po yung pakpak at apat na ulo ng leopardo, napakabilis po nilang i-conquer ang mga kaharian. Isang batang mandirigma na namayagpag at naghari sa kanyang kapanahunan at gumawa ng kasaysayan. Kung mapapansin mo kapatid, yung nakalagay po sa history na pinag-aaralan natin ng elementary, high school at college ay nakalimbag po dito sa Biblia at matagal nang nakasulat. At naganap po ito at nakalagay po sa kasaysayan ng mundo. Pagkatapos ng Bronze Empire, merong pumalit po. Ito yung pang-apat na halimaw. Daniel chapter seven verse seven, nang gabi ring iyon, nakita ko sa aking pangitain ang ikaapat na hayop. Nakakatakot itong tingnan at napakalakas. Sa pamamagitan ng kanyang malalaking ngiping bakal, sinasakmal niya at niluluray niya ang kanyang mga biktima. At kapag may natitira pa, ay tinatapak-tapakan niya. Kakaiba ito sa tatlong hayop at sampo ang kanyang sungay.
Sa pang-apat na halimaw, lumitaw po ang nakakatakot at napakalakas na halimaw. Kakaiba raw po ito doon sa tatlong nauna. Kakilakilabot, malakas, makapangyarihan, merong ngipin na bakal na sumisimbolo sa Roman Empire o yung tinatawag na Iron Kingdom. Ang sampung sungay sumisimbolo sa Divided Europe. Nakalagay ito sa chapter seven verse twenty-four ng Daniel. Ang sampung sungay ay ang sampung hari na maghahari sa kahariang iyon. Papalit sa kanila ang isang hari na iba kaysa sa kanila at ibabagsak niya ang tatlong hari. Ang kahariang ito ay huling hari bago ang kaharian ng Diyos na nakalagay po sa Daniel chapter seven verse eight. Habang tinitingnan ko ang mga sungay, nakita kong tumutubo ang munting sungay at nabunot ang tatlong sungay. Ang sungay na ito ay may mata na tulad ng tao at may bibig na nagsasalita ng kayabangan. Yung sungay na tumubo at pagkatubo niya ay merong tatlong sungay na nawala, at ang sungay na ito ay may mata at may bibig na nagsasalita ng kayabangan. Yung mata na ito at yung itsura ay mukhang tao. Yung tatlong sungay na napasuko nung isang tumubong sungay ay nangangahulugang bansang Heruli, Vandals at Ostrogoths. Tingnan mo kapatid, sino kaya yung maliit na sungay na sumulpot na nagsasalita ng kayabangan? Napakayabang ang sabi ng Biblia at nakapagpasuko agad ng tatlong kaharian o ng bansa. Ito yung huling kaharian bago ang kaharian ng Diyos. Daniel chapter seven verse nine, pagkatapos ay nakita kong may mga tronong inilagay at umupo sa kanyang trono ang Diyos na nabubuhay magpakailanman. Nakakasilaw ang kanyang damit at buhok dahil sa kaputian. Nagliliyab ang kanyang tronong may mga gulong. At mula sa kanya ay umaagos ang apoy. Milyon-milyon na mga naglilingkod sa kanya. Handa na siyang humatol kaya binuksan ang mga aklat. Kung mapapansin niyo mga kapatid, naganap na yung mga nakalagay po sa propesiya dito sa Daniel chapter seven. Isa na lang ang hinihintay natin, yung kaharian ng Diyos, yung darating na nagliliyab, ang sabi ng Bible. Kasi doon sa verse eleven ng Daniel chapter seven, basahin po natin. Patuloy kong tinitingnan ang sungay dahil sa naririnig kong pagyayabang nito, hanggang sa nakita kong pinatay ang ikaapat na hayop. Inihagis siya sa apoy at nasunog ang kanyang katawan. At ang natitirang tatlong hayop ay inalisan ng kapangyarihan, pero hinayaang mabuhay ng maigsing panahon. Pagkatapos nakita ko ang parang tao na napaligiran ng ulap. Lumapit siya sa Diyos na bubuhay magpakailanman.
Pinarangalan siya at binigyan ng kapangyarihang maghari. Naglingkod sa kanya ang lahat ng tao sa iba't ibang bansa, lahi at wika. Ang paghahari niya ay walang hanggan at walang makakapagpabagsak ng kanyang kaharian. Ito yung hinihintay natin sa panahon natin. Nasa huli na po tayong yugto ng mundo. Kaya mga kapatid, ng Panginoong Hesus, bumaba at nagkatawang tao, siya po ay naghari na sa puso natin, sa puso ng bawat tumanggap sa mga mananampalataya ng Panginoon. At hinihintay natin yung paghaharing darating na ipapakita po sa kinapan. Ito yung kanyang pagdating. Sa ating pinag-aralan, darating rin yung time na i-end ng Panginoon at wawakasan niya ang pagkakaroon ng digmaan sa mundo. At sa pag-end niya sa huling magaganap po sa propesiya, dito na po maghahari ang kaharian ng Diyos. Malapit na po tayo sa pagdating ng Panginoon. Handa ka na ba? Kung handa ka na mga kapatid, nais mo ba na tanggapin ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay? Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa napakinggan namin. Tinatanggap ko kayo, Panginoon. Nais ko magpasalamat sa iyo, kapatid, nakarating sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Nare-reject ko anumang gawa ng kaaway at misconception na pini-inject ng demonyo sa mga pag-aaral natin. At lahat ng ito ay magilalim na ating pananampalataya. Panghawakan natin ang salita ng Diyos sapagkat ito'y maasahan at pagkakatiwalaan. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung bago ka pa lang sa page natin, i-like nyo po at i-follow. Share nyo rin po ito sa mga inyong kaibigan. Kung bago ka lang sa YouTube channel, subscribe po kayo. Hit nyo yung notification bell. Hanggang sa susunod na pagkikita, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.